Na isa mang Israelite o mamamayan ng Israel na napakasangkapan para hulihin ang kanilang presidente? Wala po. Hindi nangyari sa Russia, hindi nangyari sa Israel. Sa ating bansa, Pilipino mismo ang nag-cooperate kahit walang basihan, kahit walang batayan. Ang ating bansa ngayon ay pinagtatawanan ng buong mundo. Wala pong jurisdiction ng I C C. Walang jurisdiction. Bakit po? Ito po yung ayaw nilang ipaliwanag sa inyo. Ito po yung itinatago nila sa inyo. Tayo po ay nag-withdraw sa Rome Statute Marso twenty eighteen. Sa tuntunin po ng I C C, kailangan po ay meron pang isang taon bago magkaroon ng effectivity yung withdrawal. Sa makatwid, March twenty nineteen, effective na po yung withdrawal sapagkat isang taon na po ang nakaraan. Ang pagkakamali po ng prosecutor ng I C C, nung siya'y humingi ng authorization, lagpas na po, effective na po yung withdrawal. Ito po yung ayaw nilang aminin. Hindi na kailanman dapat nag-cooperate ang pamahalaan sapagkat effective na yung withdrawal ng ating bansa sa pamamahala ng I C C. Bakit nagpakasangkapan ng ating bansa? Dahil po sa politika lang. Dahil lang sa politika. Kagaya po ng sinabi ni Miss Cathy Binag kanina, maaari pong nagkaroon ng collateral damage nung isulong ng Pangulong Duterte ang kanyang programa laban sa droga. Bilang isang presidente, yun ang kanyang layunin. Iligtas niya yung kanyang mamamayan sa nakikita niyang panganib ng paggamit, malawak ang paggamit ng droga. Iniisip niya ang kanyang mamamayan, ang mga pamilyang nasisira, ang krimen na lumalaganap, ang katahimikan ay nakokompromiso sapagkat gusto niyang bakahin ang problema at ang mga biktima na masasangkot dito sa paggamit ng droga. Yun ang kanyang layunin. It was a legitimate government program. It was never questioned by any agency of government during his term. Ang totoo po, wala ni isa man na nagdemanda sa kanya. Nung panahon na siya'y nakaupo at lahat ng ahensya ng gobyerno binigyan ng budget yung kanyang programa kontra droga.
Napansin po ba ninyo nung basahin nung korte sa Netherlands yung charges, yung charge kay Pangulong Duterte? Kailangan malaman po ninyo ito. Arraignment, binasa po yung charge. Lumilitaw po ang mga napatay daw sa panahon nang siya'y mayor at nung siya'y maging Pangulo ng Republika magmula noong twenty eleven hanggang twenty nineteen, apat na tatlong katao lang. Yun po ang binasa. forty-three individuals were killed between, between November twenty eleven and May twenty nineteen, or a span of eight years. Sa mga tweet, mga kababayan, sa loob ng walong taon, apat na tatlong napatay pala. Alleged victims o pinatay daw ni Pangulong Duterte. Napansin po ba ninyo nung panahon na napatay yung, yung S A P forty-four in Mamasapano, apat na apat na pulis ang napatay sa isang araw lang. Ngunit kahit kailan, wala man lang nagsuplong sa I C C. Isang araw, forty-four ang namatay. Ito ang binasahan ng demanda ng Pangulong Duterte, apat na tatlo daw ang napatay sa loob ng, ng walong taon. At ang tawag doon sa krimen na kanyang nagawa raw, crime against humanity of murder. Nasaan po ang katwiran? Nagluluksa ang karamihan, kung hindi man lahat ng Pilipino. Dito sa Rizal, tayong Rizalenyo, alam ko po, nagbabaga ang inyong kalooban. Marami pong umiiyak, maraming nagdaramdam. Umabot sa ganito ang kalagayan ng ating bansa. Nasaan yung pangako? Nasaan yung pangako nung nakarang eleksyon? Lahat ng tumakbo nung nakarang eleksyon sa banner ng pagkakaisa. Ang sabi pa nila noon, dinig na dinig ko sapagkat kasama po nila ako nung nakarang eleksyon. Darating ang panahon, sabi doon sa aming rally noon, haharap tayo sa buong mundo. Taas noo.
Governor Nina, tama lang yung sinabi mo kanina. Napakagandang slogan. Taas noo ang Rizal. Pero ngayon, alam kong malungkot ang Rizal. Nakayuko ang Rizal sapagkat nahihiya tayo sa nangyari. Yung leader namin nung nakaraang eleksyon, sabi niya, haharap tayo sa mundo ng taas noo. Babangon tayo. Sama-sama tayong babangon muli. Nasaan ang pangako? Nasaan ang pangako? Dahil ba sa nangyari ngayon, dahil sa ginawa nila kay Pangulong Duterte, naging mura na ba ang pangunahing presyo ng bilihin? Mura na po ba ang presyo ng bigas? Mura na po ba ang pagkain? Mura po ba ang kuryente sa ating bansa? Payapa po ba ang ating bansa? Hindi na po ba kayo natatakot maglagat ngayong gabi? Sapagkat napakatahimik na ng paligid. Wala na po ba ang mga kriminal ngayon? Bibigyan ko po kayo ng isang mabuting halimbawa kung ano ang kabutihan na nagawa ng drug battle ni Pangulong Duterte. Yung kahabaan po ng Commonwealth Avenue, magsimula ka sa Philcoa hanggang sa katapusan ng Fairview. Ilang barangay po ang dadaanan mo dyan? Kung di po ako nagkakamali, pito hanggang siyam na barangay. Nung wala pa po yung kampanya kontra droga, between thirty-five to forty incidents ng pagnanakaw ang nangyayari sa mga barangay. thirty-five to forty every day ang nangyayari. Pagkatapos na itaguyod ni Pangulong Duterte ang, ang laban kontra droga, doon lang po nagkaroon ng kapayapaan yung kahabaan ng Commonwealth. Pagkatapos, huhulihin mo yung tao na nagpasya ng gumawa, nagsakripisyo para gawin ito, sapagkat ang kanyang buong paniwala, ito lang ang paraan para ipagtanggol niya ang kanyang mamamayan, para proteksyonan niya ang kanyang mamamayan, para bumalik ang kumpiyansa, para bumalik ang, bumalik ang pagtitiwala ng lahat ng Pilipino sa gobyerno at sa kanyang pamahalaan. Ito ngayon ang iginanti. Ito po ang ginanti sa kanya. Nandun siya ngayon, nag-iisa.
Lilitisin ng banyagang hukuman. Ipinagkanulo ng Pilipino ang sarili nilang Pangulo na walang inisip kundi ang kapakanan ng kanyang bansa. Baka dumating